Iba't ibang panukalang batas ang lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng mababang kapulungan. Kung ano-ano ang mga ito, alamin natin sa pagbabalik ni Simon Ong.
Patuloy ang Kamara sa ilalim ng pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez sa pagpasa ng mga batas na layong matulungan ng mga Pilipino bago matapos ang 19th Congress. Una na riyan ang makasaysayang pagkakapasa ng House Bill 11376 o Wage Hike for Minimum Wage Workers Act na layong maumentuhan ng halagang 200 pesos ang daily rate ng lahat ng minimum wage workers sa pribadong sektor. Pasado na rin sa huling pagbasa ang House Bill 11373 o ang Proposed ERC Reform Act na kabilang sa Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC Priority Bills. Layo nitong ma-reconstitute ang Energy Regulatory Commission o ERC bilang independent, accountable, quasi-judicial at rule-making regulatory body. Lusot na rin sa ikatlong pagbasa ang House Bill 11044 na nag-aamyenda sa Cockfighting Law of 1974. Ang House Bill 11253 o Proposed Cockpit Regulation Law na nagbabawal sa operasyon at pagpapatayo ng mga pasilidad at iba pang gusaling may kinalaman sa cockpit malapit sa residential o commercial areas, paaralan at iba pang educational institutions. Bawal din ang malapit sa mga simbahan at ospital. Kasama rin ang pagbabawal sa isabong at anumang online, remote at off-site na pagtaya sa live cockfighting matches o House Bill 11254. House Bill 11359 o Philippine Civil Registry Act na layong ma-maintain ang functional at reliable na civil registration system. House Bill 11372 na palalakasin ang land use development and infrastructure planning at budgeting sa state universities and colleges ng bansa. Low Carbon Economy Investment Act o House Bill 11375 na planong gawing institusyon ang komprehensibong carbon emission pricing framework at implementasyon ng mekanismo na makatutulong para mapababa, mapalakas at masustain ang greenhouse gas. House Bill 11393 na magpapaigting sa Philippine Merchant Marine Academy. House Bill 11394 na layong i-mainstream ang paggamit ng bamboo bilang sustainable material sa konstruksyon. At ang House Bill 11395 o pag-institutionalize ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program ng DSWD. Kasama rin ang House Bills 11400, 11402, 11429 at 11430. Dagdag pa riyan ang local bills na naihain sa plenary. Sumasalamin lang ang dami ng batas na naipasa ng pamahalaan na ginagawa ng mababang kapulungan ang lahat para mapaganda ang buhay ng bawat Pilipino.
Hindi matitinag ang Kamara sa ilalim ng pamumuno ni Speaker Romualdez sa kanilang pagtaguyod sa ikabubuti ng bawat isa tungo sa bago at mas pinaunlad na bagong Pilipinas. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Simon Ong, Congress News.